Magandang gabi mga kapuknat! Oh my goodness! May bagyo ba tayo? Ngayon po ay uh, August two po mga kapuknat at mag-alas otso na po ng gabi. Ganyan po ang uh, kalagayan ng ating uh, traffic. Maluwag tayo. Ang uh, problema lang namin natin ito ay uh, lakas ng ulan. Ayan o, lakas ng buhos ng ulan oh. At uh, may kidlat pa yan mga kapuknat. Talagang uh, parang may bagyo na naman po mga kapuknat. Kung saan yung uh, uwian na eh, bumuhos pa ito. Yari na naman tayo nito. Basa na naman kapuknat. May kasama pang kidlat po yan. Buti na lang at uh, may masisilungan tayo dito sa ilalim ng L R T two, kaya safe tayo. O ayan ha. Talagang uh, parang ano ito, parang uh, may low pressure area talaga mga kapuknat. So far wala pa namang uh, reported dito na baha sa area na to. Ayan po ay uh, kuha natin dito sa may uh, Marcos Highway. Sa kabaan po ng Marcos Highway, Pasig City mga kapuknat. Napakalakas po talaga ng ulan ha. Lakas ng ulan. Na may kasama pang uh, kulog at kidlat po yan. Yung mga bumabiyahe dyan ha, yung uh, naabutan ng ulan. Baka pwedeng uh, sumilong-silong na muna tayo. Diyos ko Lord, wag naman, wag naman po sana. Kakatapos lang po ng uh, bagyong Carina. At uh, Luzon, halos Luzon po at uh, Metro Manila ang tinamaan nito. At under pa po ito ng uh, state of calamity. Ano po, wag naman po ulit. Maawa naman po kayo, Diyos ko Lord. Nakakatakot pag mga ganitong uh, buhos, parang ang lakas eh. Almost zero visibility po ang ating kakalsadahan. Kaya pinapayuhan po yung ating mga driver. Mamang driver, dahan-dahan na po sa pagmamaniho. Doble ingat, ten times po ang pag-iingat dahil uh, maluwag, ma madulas po ang ating kakalsadahan at uh, zero visibility tayo. Kaya ingat po pag ganitong malakas ang ulan. Kailangan po, advisable, uh, mag-hazard tayo mga driver. Huwag kalimutan po mag-hazard, magbukas ng inyong hazard.
Para po sa kaligtasan ng uh, bawat uh, motorista na inyong uh, sinusundan at mga sumusunod sa inyo. Pabugso-bugso po yung lakas ng hangin. And uh, ito na, basa na ako. Umaapaw na, umaapaw. Umaapaw na yung uh, ito yung tubig na manggagaling doon sa train ng uh, L R T two dito sa may uh, area ng uh, Pasig at Marikina City. Ayun na yung kalsada natin ah. Nag-uumpisa ng uh, lumalim ang uh, tubig sa area na yan. Woo! Lord, tama na Lord. Para makauwi naman kami. Ingat po mga kapuknat, ingat po.